Si parin Santi, nasa Yuhantek pa rin yata hanggang ngayon. Pero mga ano na lang. Zambales pa rin siya yata sila ngayon.
Shutdown, shutdown na lang sa ano.
Oo.
Three months, tapos na naman.
Oo.
Hindi tulad nitong
Basta ma good record ka lang. Guys, palabas na kami ng aming uh, kuta. So, ten hours kami ano. sampung oras kaming kinulong. sampung oras kaming uh, naka ano doon, nakadetain. Yan, palabas pa lang kami. Yan. Yung mga kasama ko, ito yung bagong leadman ko. Kaya pag maliwanag. Papakita ko sa inyo yung bagong leadman ko. Kaya ito yung kanyang, uh, uh, siyempre, anak. Ano. Gandang lalaki, mas manang-mana sa tatay, kaya lang nangitim na yung tatay.
na, na, na-expired na yung ganda lalaki.
Kakatrabaho. Ayan o. Yan yung leadman ko ngayon, bago. Yan, poging-pogi yan. Nung kabataan pa, eh, ang daming pinaiyak na babae niyan. Umiyak lang. <laughs> Saan tayo dumadaan dito, pababa? Oh, gagaya din sa dinaanan namin. Malayo kasi dito pag dyan pa tayo ng shortcut eh. Iikot pa tayo dun, pababa. At least dito, diretso. Eskwala lang. Tawid na tayo.
Tapos tayo.
Tawid tayo, tawid. Para ano, dire-diretso. Yun, tawid, tawid, tawid. Yan. Lakad ulit kami. Maglalakad kami doon papunta sa aming uh, parkingan. Yan. So, ganyan talaga ang buhay ang uh, buhay construction worker.
Kapag may tiyaga, may nilaga.
Yan. Oo, ayan. Sabi nga ni Lidman, pag may tiyaga daw, may nilaga. Ayan, oh. Hi. Ayan. Ito yung bagong Lidman, si uh, Demesa, ang kanyang apelyido. Ayan.
Kamusta kayo lahat?
Yun. Sasama ko. Sabi niya kasi sa akin mga Lodi, ay sasama ko raw siya sa ano, sasama ko raw siya sa kanyang uh, vlog. Sabi ko sa kanya, ay maghintay lang tayo ng uh, tamang oras. Tsaka ganito yung buhay ng ano, ganito yung buhay ng uh, construction, no, papasok ng madilim, uuwi ng madilim. Yon. Wala. Eh, siyempre, gusto nating uh, gusto nating gustusan yung ating pamilya, yung mga mahal natin sa buhay. Kahit papaano kapag ka humingi ay uh, pwede nating uh, pagbigyan, ano.
Yan. Masaya naman maglakad dito kahit hanggang ganitong oras, mga alas siyete lang. Kasi ah, marami pang mga tao, marami pang mga naglalakad. Hindi ka mabuburing sa daanan. Ano. Kaya lang medyo marami nga ma- malilikot din ng kamay dito, mga lodi. Kaya mahirap pagka dinaanan ng malilikot ng kamay yung ating uh, cellphone. Yan na. Ah, liko na tayo doon. Yan. Yun mga lodi, nandito na tayo ngayon sa aking uh, pinagparkingan kaninang umaga, no. So sabi ko nga, gaya ko nga sinabi ko, at uh, twenty minutes to twenty-five minutes ka bago ka makarating doon sa pinagtatrabahuan namin. So kailangan mong uh, bumalik dito ulit ng gabi. So yan, uh, nandito na tayo sa aking uh, pinagparkingan. So papasok na ako mga lodi. So maraming maraming salamat po sa lahat ng aking uh, mga followers. Kaya unti-unti po tayo uh, lumalaki, ano. So thankful naman ako na sana po ay uh, patuloy po kayo nandyan at uh, pagsusuporta sa akin, sa aking uh, munting uh, tahanan. So muli po, ayan, at uh, bye bye na mga lodi.